Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good evening and welcome sa aking munting channel at dito nga ay uh, nahuli itong uh, si Edwin Severino na nandun nga sa loob ng plane nitong nga uh, si Ramon, kung kaya't dito nga ay ang feeling niya talaga ay ang, ang mayaman na rin siya katulad nga nila Ramon. At dito naman din naman ay pinagsasabihan siya ni Aling Lita ng kanyang nanay na huwag masyadong nakikialam sa mga gamit-gamit doon, lalong-lalo na ang mga gamit ni Ramon dahil nga yun ang pinakaayaw na ayaw ni Ramon, ang pinakikialaman ang kanyang mga gamit. At dito naman ay ang uh, tanong naman ang tanong itong tatay ni Mokang dito nga kay Don Julio, kung kaya't nga nayamot na itong uh, si Don Julio na sabi niya nga, nga niya, bakit nga, bakit ba ang dami-dami ninyong mga katanungan kung ano-ano ang inyong mga pinagtatanong. At ito din naman kasing tatay ni Mokang ay feeling niya rin ay ka-close niya nga itong si Don Julio, kung kaya't tanong ito ng tanong. At habang ito namang uh, si Aling Lita at ang kanyang asawa ay nag-almusal nga sila sa labas ng bahay nga nitong sila Ramon, at sabi nga nila ang, ang sasarap ng mga pagkain at ang laki-laki ng bahay na para tayong nakatira sa isang palasyo. Ito nga ang sabi dito ng tatay ni Mokang, kung kaya't sabi naman ni Edwin, totoo yan talagang jackpot na jackpot ito nga nga si Mokang kay Ramon. At ito namang si Mokang ay talagang nag-i-enjoy sa kanilang bakasyon ng kanyang asawa na si uh, Alberto Prias, na kung saan nga ay aliw na aliw din naman itong sa Alberto sa nakikitang kaya Mokang, dahil alam na alam niyang ito talaga ay nag uh, naaaliw din at nalilibang at tuwang-tuwa nga sa kanilang honeymoon vacation. At habang ito namang uh, si uh, Bubbles ay pupuntahan nga dahil nautusan nga siya nitong si Chief Espinas na ipagluto nga daw ng masarap na pagkain itong si Tanggol at siguraduhin niyang makakakain ito ng marami dahil nga meron silang pinaplano. At ang balak nga dito, may balak nga dito itong si Chief Espinas kay Tanggol dahil parang hindi siya naniniwala na ito ay gagawa ng mga kalokohan katulad nga ng sinasabi nitong si Olga na kitilin ang kanyang buhay. Ngunit hindi nga ito gagawin ni Chief Espinas dahil meron siyang isang magandang plano para nga kay Tanggol, kung kaya't sinabi niya kay uh, Bubbles na dalhan ito ng masarap na pagkain. At laking gulat naman ang lahat Na si Bubbles nga ay nagdala ng pagkain kay Tanggol at ito ay umabot nga sa kaalaman nitong si Bong, kung kaya't sinugod nga ni Bong kaya nagkaroon ng riot sa loob ng kanilang uh, kulungan na dito naman ay talagang hindi rin naman pumayag itong si Tanggol na siya ay mabugbog nga nitong si Bong, kung kaya't dito na nagsimula ang kanilang gulo hanggang sa umabot na nga ito sa pagkitil ng buhay ni Bong. At dito na nga ay talagang uh, nabilib na nga ito nga si Chief Espinas sa kanya, kung kaya't siya na ang kinuha at ginawang hitman ng Bilibid. At ito po ang ating pakasubaybayan dito sa ang pambansang teleserye F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat, ingat, God bless and bye-bye!